Kabetra ka, ayaw to nga ikaw ang reyna Ikaw rayabog sa hangin, nga di tinuod nga pagmahal pina Ako rang asawa ang tinuod nga pili piliyon kay style, na kay moves Pero fake tanan, Nagba sweet sa chat Pero sa likod lain tanan Ikaw ray gapugos, murag bida sa salida Pero klaro ka ayaw, extra sara sa istorya Gusto ka gating gusto ka titulo Pero sa akong kasing-kasing di jud ka ang numero uno Ikaw murag kape, makapukaw pero temporary Akong asawa ang forever Ikaw ay accessory. Ayaw respect ng mga impress ko. Permit kay klaro na daan ang ending nimo tricky. Kabetra ka mga unang imong papel, di ka mahimong ma enroll bisan unsa sa in level. Kabetra ka ayaw tula kung ikaw ang reyna. Ikaw ay ya ng hangin di noot nga bag mahal pina. Ako rang asawa ang di noot nga ako Ikaw ay sugan.

na akay style la akay style la a na a sweet ta, pero a sweet pero ah uh, na a, -a style la akay style la a dalira mapalong Naa-akay style la king moves pero fake tanan Nagpa-sweet sa chat pero sa likod tanan. ikaw rega po ghost mo bida sa salida pero ka klaro ka ayo extra sraka sa historia gusto ka ga tension gusto kang titulo pero sa akong kasing kasing digit ka ang numero uno ikaw mura ka makapuko pero temporary ako nga sa asawa ang forever Ikaw ray accessory Ayaw expect nga ma Impress ko pirmi Kay klaro na daan ang ending ni mo tricky Kabetra ka maon at imong papel Di ka mahimong ma-enroll bisan unsa sa pay level Kabetra ka Ayaw chong ay ikaw ang reyna Ikaw ray abog Kabetra ka, ayaw to nga Ikaw ang reyna Ikaw rayabog sa hangin Nga di tinuod nga pagmahal Ako lang sa kabetra ka Ayaw ko nga, ikaw ang reyna Ikaw rayabog sa hangin Nga titinood nga pagmahal Pina na